Ayan. Nandito na ba tayo sa Kai Tak?
Na-originalan na tayo noon na
Kai Tak na ba tayo, Bax? Kai Tak na dito?
Isa pa, magpa.
Ha?
Isang istasyon pa.
Ah, isang station pa?
Nag-train pa tayo.
Ah, okay. Ayan.
Nakapunta ka na doon?
Hindi ko. <laughs>
Pasaway ka rin, no?
Ayan.
Yun yata yung baba, oh.
<laughs>
Meron ba?
Oh, meron din doon, meron din dito.
Meron din dito, meron da doon. <laughs> Ayun nga guys. Ako, ewan ko ba sa mga to. Sabi ko naman, no?
There and here. Here and there.
<laughs> Sabi ko ba naman, sa mall lang ako magtatambay.
Sumal
Tapos, <laughs> inaya na naman ako. Diyos ko po, talaga si Chunsili. Nako.
Ako na naman.
Nako. Laging yung pangalan mo nandun sa ano ko, ha? <laughs> Ayan, pababa na kami. Bakit gusto mong maglakad? <laughs> Naglakad si Chunsili.
Kakumtaran da.
<laughs> Ay, may nakitang tao doon. <laughs> Dito lang muna tayo. Ayun nga guys, no, nandito kami sa Diamond Hill. Papunta kami ng Kai Tak. Ayan. Ewan ko ba sa mga to. Nag-aya na namang gumala at umuulan. Pag naulan, doon gustong gumala. Pero dito lang naman sa mall kami. Ayun. Basta si Chunsili, no? Makahatak. Parang ano, ang tagal ng...
Mahaba kasi.
Ang haba ng ano. Ah, so isa pang ano, isang train pa daw. Saan na si Chunsili? Ay.
One station lang ah.
<laughs> Ay, si Chunsili. Pasaway to si Chunsili eh. <laughs> O, di ba?
Inabot ng kati ng paa.
<laughs> Pag naulan, no?
<laughs>
Pag naulan.
Inabot ng kati ng paa.
Buti na lang arriving yung ano train, di na tayo mag-iintay.
Ayan, giniginaw daw siya. <laughs>
Yan o, ginaw na ginaw yung isa, oh.
Ginaw na ginaw. Ano yun?
Walang alat sa katawan, giniginaw.
Salamin? <laughs> Hindi. Hindi ka naman. Mamaya, magganon tayo mamaya. O, di ba?
Kantak man ang kinamuro din na.
Mamaya ka tinong ganyan ka.
Sana, 2 months on.
Sardang ko kunak ka.
Kamurak man. Ano may Saan ka naman mga patis no nakabrigyan tag mga nagpatis
<laughs> Gusto mo umupo?
Ayaw ko maupo.
Ayoko din.
Ay, priority.
Gusto niya talaga umupo. <laughs> Isa lang na, isang istasyon lang naman.
Ayan, kalalabas lang namin ng train. Palabas na kami. Lalabas na kami.
Pati alaga man ang
Ewan ko, bakit apat lang kami? Hindi ko lang alam kung nasaan yung iba.
Just the four of us.
Kaya nga, nasaan ba sila?
Nasa Pinas si Inday.
<laughs> Inday Sara.
<laughs> Inday Sara.
<laughs> Si ano, si Inday Lea, saan?
Si Inday Leia naman nasa ibang ano, nasa ibang planeta, nagpapaganda ng kanyang hair.
Sa ibang planeta rin. Oh, Diyos ko po, sana all may naglalaplapan. <laughs> Doon sa taas natin. <laughs> Sana all may naglalaplapan.
Lalo dun sa may nakita din ako sa may Facebook.
<laughs> Sa train?
Oo.
Sa train?
<laughs> Tapos ang tagal.
Grabe no, may edad na.
Oo.
Grabe.
Sabi pa nga nila yung bata pa eh.
Uy, bata pa, be. Mga bata pa yun ako.
Bata pa ba yun? May edad na yun, no?
Yun. Yung naka-holding hands no?
Ay, oo nga, pero yung dito tayo labas.
Aga man yung mabalin na kanon ka. Bagay pinagbabasa lang.
Yung may naglalaplapan, may edad na yun, be.
Mali yung ano, palabas. <laughs>
Saan tayo lalabas?
Ay, no? Labasan ba yan? Ba't parang may pumasok? Exit. Ay, sus Maria.
<laughs>
Naduling na. <laughs> Naduling ako. Yung isa pala yung ano, yung isa pala yung ano, yung tignan mo kung saan yung ano ng,
Ay, ano mo, be? I-share ko sana sa inyo eh. Sabi ko, ano naman na yun?
anong exit nga ba yun? Hindi yan dyan kanta eh. Doon tayo sa kabila. Anong isi-share mo? Nakita ko yun.
Wala, sana wag mo nang dumating yung ano ko, package ko.
Yung?
Ang third week na niya ngayon eh.
Baka dadating.
24.
Kailan ka ba nag ano?
Ha?
Kailan ka ba nag...
July 7.
Bakasyon ka?
Baka na
Bakasyon ka?
9 days.
Sa ano yun dadating mga katapusan?
Ano na siya eh, 3 weeks na siya ngayon.
Mga katapusan kasi di ba nagbagyo?
Oo, kaya sabi ko, sana wag na munang dumating.
Baka ano sanang, hindi sana napinsala.
Oo.
Kasi baka yung warehouse nila, saan bang warehouse nun?
Hindi ko alam. Sa Maynila lang siguro ah.
Oo, sa Manila, pero sana yung warehouse hindi nadali ng baha.
Yun.
Ay, ang problema doon kung nabasa din. <laughs> Di ba? Dapat i-secure din nila kasi binayaran ng ano.
Oo. Ay, hindi. Talagang ano yun. At saka nasa akin pa yung resibo.
Tsaka amazing, okay naman ang amazing.
Kaya nga sabi ko, ano siya, tignan-tignan yung mga ano ko.
Tignan na nga. Ba tayo?
動物、禽鳥或 爆炸性、易燃性等危險物品進入車站範圍或車廂內，違例者會被檢控。
Ito, see?
謝謝合作。
May akyatan ba? Ayun ang C. Ayun o. Ayun o, ang C. A, B.
Ba't tumututang ka niya?
May daanan ba doon sa gilid?
Oo, nagsasabi rin sa akin.
Tayo. Sa C tayo, oo.
Doon.
Saan?
Pag ganyan.
Walang utang sa akin. Si Armin lang ang may utang sa akin.
Dito tayo, be. Dumaan.
Naalala ko, hindi pala ako nakainom ng water doon sa ano.
Bakit ako nang magpautang na roon? Utang ko na lang dito at alam ko bang may sahod sila ngayon na nagbalik na naman ng toge ko yung pambili ko sana ng regalo ko.
Yung umutang sa may atin, nagbayad na sa kanya eh.
Oo.
Yung dalawang kumukuha sa'yo dati.
Oo.
Yung kumuha, yung taga sa amin, yung kumuha sa kanya. Yung, oo.
Kumuha kay
Dalawang tao, tag 1,000, 1,000. Tapos kahapon, nagpunta ako ng Pola, nakasalubong ko siya sa baba. Sabi ko, anong ginagawa niyo dito? Sabi niya, ate, nantay ko muna namin. Sabi ko, bakit? Magbabayad kami. Ay, salamat naman. Sabi ko.
Just the four of us. Ewan ko ba kay Chon Sili kung anong nakain niya. Ingay. Ingay, guys.
Tapos may isa pa doon na naghiram nung nakaraan.
Biyahe lang.
Na ano yung nanay niya.
Airside. Dito kami sa may airside.
Na ospital.
Airside, yeah.
Uy, iba to bakla. Maganda.
Ganon.
Tingnan nga tayo dito ng ano, ng cake niya. Oh. <laughs> Kahapon, kumain ako ng cake yung binibili natin.
Kumain nga ako kahapon ng Ako kumain nga din ako kahapon.
Pinuntahan ko talaga sa Pola.
Oh?
Kahit umuulan, basta ka.
Hindi ka man lang nagtira sa akin.
<laughs> Kanina ko lang mga umaga na ubos eh.
Kahapon nagmerienda ako kasi may cake sila doon. Sinabihan ako kumain ako doon ng konti. Hindi kumain ako ng konti.
Nay, sige na tayo.
Lagay mo nga sa likod yung backpack.
Yung nandyan yung kayamanan ko.
Hindi yan. Uy!
Wala namang ano dito.
Wala tayo sa ano.
Wala kang problema dito kapag ka nasa ano.
<laughs> Yung backpack ko nga nandyan nga oh.
Tignan mo nga yung sa akin, oh, nasa likod.
Oo.
Dito wala masyado sa central.
Ayan, sa airside. Dito lang yan sa Kai Tak, guys.
Kasi ang nag-aano doon kapwa din.
Kai Tak lang kami.
Manok? Yung mga hawak.
Nagmina.
Exit C, Kai Tak. Nag-diamond kami. And then, pagkatapos ng diamond, sakay kami ulit ng train papuntang Kai Tak. And then, exit C, airside. Ayun.
Nanggagala kasi gusto ko
Eto, atrium oh. Ayan.
Kahit ako. Kaya nga eh. Ito pala siya. Sa taas tayo, tara.
Ayan.
Ibo.
Baka may murang ano doon.
Nagmumura. <laughs>
Kaya ganda naman ng ano nila, yung air freshener. Ano parang tawag yan? Ah, sa aircon nila nilalagay.
Air freshener.
Yeah, air freshener. Tingnan mo, ceiling pa lang, oh.
Yes. Ceiling pa lang, napakaganda na daw, oh. O di, pakita yung
Kumakang ganyan, oh. Tapos
Punta na kami dito dati, yung ano yung ate, yung may ship dito eh na
ceiling.
dito ba yun?
oo, Kai Tak.
Baka na, hindi ba yung Whampoa?
Hindi, meron din dito, be.
Meron din dito. Ano, saan yun?
Oo.
Puntahan natin. <laughs> Ah, yung nagdada? Ah, doon sa kabila yun. Saan kabila? Kabila mo. May minute kayo?
Ayan, oh, di ba? Ang ganda.
Masyal lang kami. Taas. Wow! Panganay. Paano naman si nanay? Wow, kailan? <laughs>
Sana all Evo.
Oo, naka-elbow.
Sana all naka-Evo.
Di ba yan yung ano sa atin?
Oo. Ayun, ang ganda, oh. Ang ganda rito, guys. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Ang ganda ng ano, elevator nila, oh.
Ano daw?
Sabi ko mayaman yung friend ko sa ito, una.
Nako, maniwala ka dyan, huwag ka maniwala.
Tingnan mo sa ano yung ano nila, oh. Elevator nila. Oh, ang ganda. Ganda ng elevator.
Marami palang ano dito. Kainan naman ata ito. May mga ayan sa may bala-bala.
'Di ba?
Bala-bala. May upuan sa taas. Ayun oh. Nakita niyo?
Hindi ko natin ulit.
Explore natin, tara.
Ang vlog ka, bye.
Explore natin kung kagandahan ng Kai Tak Mall, Airside.
Ang sarap tulog.
Maghanap ka ng ano, mag-picture tayo ng
Dito oh, may tanawin doon oh, nakikita.
Tara nga, tingnan natin.
Mayroon ba sa taas din?
Tignan natin.
May sa taas din. Meron pa ang taas doon. Dami niyang taas.
Oo, ang dami.
Oo nga, ang ganda nga ng mga taas niya eh.
<laughs>
Tapos pababa tayo. Pupunta
Ayan, ang daming mga mabibili.
Medyo mahal.
Ang daming mabibili, 199 lang oh.
Oo.
Ay, nagawid di kayo mun law?
Ayan oh, may mga ano, marami kang makikita diyan, mga bling-bling.
Bling bling.
Ayan, oh, 'di ba?
Kunak mo, 28 na nga umay.
Mahal naman ang ano niya, ng Oo, mahal, 280 isa.
Parang tiyanggi-tiyanggi nila, no, be?
Nahanap ko yung 10 lang eh. <laughs> Tiyanggi-tiyanggi.
Nagbayad na. May mga tiyanggi-tiyanggi sila rito.
Maganda ata sa taas ate. Tara, akyat tayo. Oh, hanggang taas pa oh. Baka nakailang floor to? 6. Taas siya. Taas siya, no?
Grabe, ang ganda ng ano nila rito, oh. Paano ano siya, no? Paano ano siya, oh? Tingnan nyo.
Second pa lang yun, oh.
Ah, kaya pala airside, just because the air coming from <laughs> up.
Yung air niya nasa side.
Oo. O, di ba? Ang ganda.
Ang cute naman ang kanyang upuan.
Yes.
Hindi ka marerelax dyan. Parang problema mo ba kung paano ka mag-ano.
Yung pinunta natin, so nila, oo.
Ayan, ang ganda rin sa labas. So, bye-bye for now, guys. Ayan, ang ganda.